Bagong kampiyon o bagong kengkoy? Netizens niyurakan ang biro ni BBM kay PNP Chief Torre. Disclaimer. Ang mga opinyon at pananaw na ibinahagi sa video na ito ay hindi opisyal na posisyon ng anumang organisasyon. Layunin nitong bigyan ng mas malalim na pagtingin ang mga isyong kinahaharap ng lipunan batay sa pampublikong reaksyon at datos. Ayos mga kabuzz, eto na naman tayo, ready na ba kayo sa isang nakakabaliw na eksena sa mundo ng politika? Kung akala nyo tapos na ang circus, abay teka muna, dahil sa mismong SONA ng ating Pangulo, isang joke ang bumida, pero ang ending, hindi katawa-tawa. Nang batiin ni BBM ang ilang atletang Pilipino, bigla niyang idinugtong, at syempre, ang bagong kampiyon, PNP Chief Nicolas Torre. At dahil hindi nakadalo si Mayor Baste Duterte sa kanilang charity boxing match, teknikal na panalo nga si Torre. Pero teka, sa gitna ng lahat ng problema ng bansa, inflation, korupsyon, baha, krisis sa edukasyon, at healthcare, ito ba talaga ang dapat nating pag-usapan sa SONA? Tara't balikan natin ang insidente, at basahin ang napakasakit na mga banat ng netizens. Habang seryosong pinag-uusapan ang sports program ng gobyerno, biglang nagbiro si BBM. At sinabi nga niyang bagong kampiyon, si General Torre, dahil nga sa walkout ni Baste. Pero ang netizens, hindi natawa. Halos sabay-sabay silang nagsabi ng iisang bagay, "This is a circus." Comments like, "Government of Clowns, Meet the Puppet and the Clown." Sana all, comedy show na pala SONA ngayon. Tuwang-tuwa ang mga bangag. Ilang netizens ang nagtanong, ganito ba kababaw ang priorities ngayon? Di ba dapat ito yung moment para seryosohin natin ang estado ng bansa? Ang mas malalim na tanong, bakit kailangang ipasok ang joke na ito sa SONA? May mga nagbigay ng sariling interpretasyon. Distraction daw ito sa tunay na issue. Pang PR para kay Torre. At para pagtakpan ang hindi pagsipot ni Baste. Isa pang masakit na comment mula kay Jerry Mong Jack. Abnormal talaga ang presidente at ang kanyang PNP chief. Psychiatric evaluation ang kailangan nila. Harsh man ito, pero ganito na kababa ang tiwala ng marami sa gobyerno. Ang tawag pa ng ilan, Champion of Clowns, bagong kengkoy, bagong laruan. Hindi rin nakaligtas si Mayor Baste sa banat ng netizens. Ilang komento, biggest joke si Baste, puro all talk. Mayor na walang silbi sa Davao. Hamanin mo pa kasi eh, tapos mag-no-show ka pala. Siya dapat ang clown, hindi si Torre. Ang mas nakakatakot, may nagsabing drug capital supplier pala ang Davao. Sabay banat sa umano'y dami ng drug positive employees sa City Hall. Kung ganito ang perception ng tao sa isang Duterte, hindi ba ito alarming? May isa pang anggulo, disrespect sa totoong atleta ng bansa. Sabi ni Reggie Hardin Comendador, "This is an insult to those athletes he mentioned, check, check."
Habang pinupuri natin ang mga gold medalists, SEA Games winners, at world champions, bakit si General Torre ang highlighted na kampiyon sa punchline? Di ba mas deserving ng spotlight ang mga tunay na nagtitiis, nagsasakripisyo, at kumakayod sa international stage? Clowns or champions? Sa mata ng ilan, ang biro ay simpleng light moment sa gitna ng mahaba at seryosong SONA. Pero sa mata ng mas marami, ito'y simbolo ng isang gobyernong hindi na alam ang priorities. Mga salitang lumutang sa comments. Mga baliw, circus show, clown of the nation, nonsense champion, SONA all. Ang masakit pa, may ilan ding nagsabing, tawa kayo ngayon, iyak sa 2028. Na tila ba may babala ang netizens? Pananagutan nyo to sa eleksyon. Sa huli, ang tanong, kanino nga ba talaga ang joke? Kay Torre, kay Baste, kay BBM, o sa ating lahat na nanonood at nagbabayad ng buwis habang sila'y nagpapatawa sa gitna ng krisis? Isa lang ang malinaw, hindi natawa ang bayan. At kung may tinawag man silang bagong kampiyon, eh baka hindi sa boxing, kundi sa pag-arte sa entablado ng gobyerno. Shoutout! Shoutout sa ating mga kabus na patuloy na nakikinig at sumusubaybay. Comment lang kung anong tingin nyo, joke ba ito o insulto? Mag-subscribe na kayo sa Buzz Pinas para updated sa mga kwentong hindi basta nilalampasan.